Hmm. Paano daw dumami ang viewers? Ito na naman tayo guys. Um, may napapanood ako na instant ten K followers daw in, uh, in three days lang. Paano nila nakuha yon? Tanong, paano kung paano nila nakuha yung ten K followers in just three days? Pero bago ang lahat, panoorin mo tong video na to, huwag kang mag-skip para may makukuha ka kung anong dapat gawin sa account mo at anong gagawin mo para dumami ang viewers. Eto, ang sabi nila, mag-invest ka daw. Anong i-invest mo? Siyempre, magtanong ka sa mga uh, naglalakihang mga content creator, uh, magtanong ka sa mga uh, may alam na kung anong i-invest mo dito sa mundo ng social media. Eto, sabi nila, magpapatala ka daw, papalipad ka ng tala hanggang sa kalangit-langitan, sa kalawak-lawakan. Papalipad mo yan kung marami kang pera. Tapos, mamimigay ka ng mga blessings, magpapag-giveaway ka kung marami kang pera. Wow, milyones, milyonarya ka, milyonaryo. Kung ganyan ang gagawin mo araw-araw. Paano kung yung mga nag-uumpisa pa lang, paano kung walang maipapatala? Kung walang pera, ipamimigay, ipapang-giveaways. So, wala kang viewers, diba? Kasi pag nagpapalaro ka dyan or namimigay, nag-giveaway ka, papalipad ka ng maraming tala, siyempre maraming mapapollow sa'yo. Huwag mong sanayin. Huwag mong sanayin, girls. Huwag mong sanayin, mga inday, mga dudong. Huwag mong sanayin yung mga viewers mo na may kapalit. Manonood lang sila dahil may kapalit. Paano kung wala, walang kapalit? Walang manonood sa'yo. Dahil walang kapalit. Mm. Kasi pag may nakikita silang video na ina-upload, na may tinutulungan sila, ang daming nagsisi-send ng mga GCash number kasi nanghihingi. Baka sakali sa kinabukasan, sila na naman ang bibigyan. Mm. Ito na lang gawin nyo guys. Huwag nyo sanayin yung mga followers, yung mga parating pa na viewers nyo na merong kapalit. Mas maganda talaga yung naabot mo yung pangarap no, walang kapalit, no? Yung uh, bunga ng effort. Bunga ng effort, bunga ng pagsisikap mo. Kaya mo naabot yun. O di ba? Eh yung iba nag-away-away na dahil dyan sa mga patala-tala. Uh, nagbabagsak ng mga tala, nagbagsakan ng mga tala, tapos pinaghahati-hati nila. Mm. Pagdating pa ng panahon, paano kung hindi kayo makakasahod kay Meta? Huwag kayong mag-focus. Huwag niyong i-focus, huwag niyong sanayin din yung mga followers na may uh, kapalit kaya sila nanonood. Etong gagawin niyo. Gumawa ka ng content. Uh, gumawa ka ng content na panonoodin ka, content na may, tutunan, may matutunan yung mga followers, mga content na uh, may makukuha silang tips galing sa video mo. Uh, para araw-araw sa susunod o Hahanap-hanapin nila na ito ay, ito yung gagawin nila, ito yung magandang gawin, ito subukan ko, itong sinasabi nito, subukan ko, diba? Kasi kung may pangarap ka, ang pangarap yun ang dahilan bakit ka nagsisikap. Kung walang pangarap, hindi ka magsisikap. Hmm. Kung may pangarap kang abutin, ayan, gumawa ka ng effort. Mag-effort ka, gumawa ka ng video, gumawa ka ng long form video, mag- mag-consistent ka. Kasi ang consistent hindi, araw-araw yung consistent, hindi yung ganitong araw, mag-upload ka sa kinabukasan, hindi na naman. Hindi yan consistent. So, ah, uh, pag napapanood mo itong video na to, umpisahan mo na kung sa kung ikaw ay nag-uumpisa pa lang. Ah, ito, konting tips lang. Ah, baka, baka sakali makatulong ako sa inyo na ito ang gagawin nyo. Kasi magmula nung gumawa ako ng long form video, bigla na lang, uh, hindi ko na namalayan na na-unlock ko na yung one K followers. Tapos hanggang ngayon, paunti-unti, uh, huwag kayong magmadali kasi yung pangarap or yung mga goals natin, dadaan pa tayo sa hirap. Paghihirapan pa natin yan. Kailangan pa ng effort, kailangan pa ng tiyaga bago mo maabot. Kaya mag-upload ka lang mag-upload. Katulad ko ngayon, nag-upload, gumagawa ako ng uh, long form video, uh, base sa mga nararanasan ko sa mga, di ba, uh, karamihan ngayon, lahat naman tayo nag-follow to follow. Hindi naman maiiwasan yun. Pero nung napanood ko yung isang video, uh, nagsasabing, kapag ginawa mo ito, ayan, kusang magfa-follow, kusang dadami yung mga followers, kusa yung mga followers na magpa-follow sa'yo. Kusa yung mga tao magpa-follow sa'yo. <clears throat> Tapos, may magandang resulta talaga. May magandang resulta. Uh, kaya gumawa ka ng long form video na may na may uh, na may quality. Kumbaga, uh, engaging siya, interesting. Yung panonoodin ka talaga, aabangan ka sa susunod araw, sa kinabukasan, panonoodin ka, ano naman ang tips na maibibigay mo dyan sa content mong uh, ginawa mo para sa mga kapwa creator mo. Ganun lang guys. I-focus mo yung sarili mo sa sarili mong content, sa sarili mong account. Mag-upload ka na mag-upload dyan para mapansin, mapapansin ka ni Meta. Kasi walang ibang uh, magkakalat sa video natin kung magugustuhan. Si Meta lang talaga ang pwedeng magkalat sa uh, video natin. Kasi kung doon naman, kung papa, dadami naman agad yung followers mo, pero wala namang magandang, hindi naman maganda ang resulta, nag-away-away na, nai-stress ka na, wag na. At wag mong gagawin yung, hindi naman masama yung magbi-, mamimigay ka, basta meron, may blessings ka galing kay Meta. Kaya eto, ang tips ko sa inyo na Ah, mag-focus. Gumawa ka ng sariling content mo, sariling ah, quality video. Mag-focus ka sa account mo para umangat yung sarili mong account, para umangat ang mga followers at viewers mo. Yun lang guys. Thank you sa panonood. Hanggang sa susunod. Good night!